Ang taas nitong ano, ano, simbahan ng ano, P D Road. Punta ko kay ano, Kuya Umik sa pinsan ko. Hi! Manumek! Numek! Balik na tayo guys kasi wala pala dito sila ano. Yung pinsan ko nandun pala sa ano nila, kamag-anak ni ate ano. Yeah. Hingal ako guys. Ang taas-taas eh. Pinagpapawisan ako. Bagong ligo pa lang yan eh. Saan kaya yung banda? Parang nakalimutan ko na. Lagpas na yata ako ah. O baka dito yun. Maniumek! Maniumek! Daming pili nila.
Mahal ko kayo, Tay.
Balik ako dito sa bahay nila. Natumba pala yung ano, puno, natumbahan yung baga nila. Na ito pala yung nakadagan sa bahay nila oh. Itong pili. Puno ng pili.
Kailan?
Sana ito, san San Renes.
Ah, rinig niyo na nagraragak.
Nagrupang gud sa balay.
Mo pa, buti hindi kayo nadaganan.
Ano ba? Ragnik gud pag ko, ragnik.
Mao.
Pag ko.
Buti wala sa kanila nasaktan. Tanghali ng gabi pala yun eh. Tulog sila. Gising sila dahil yung maingay na yung ano, puno nag mm, ganyan, patumba. Tum dito mga malunggay di ba ito?
Hmm. Para na gulo dalos-dalos.
Mm. Sili ka dyan? Sili?
Hmm.
Mga sili, yung mga maliliit. Pasites. Wala. Wala mang bunga.
Ilaw.
Hilaw pa. May anghang na yan. Kuha na ko nito. Kanino bayan dyan?
Toilet.
Ayan, karadi, di, di ba ito?
Hmm.
Nibin, nabinta na nila. Sarap yan sa tinulang manok ah.
Hmm.
Sa Tagalog ako. Para maintindihan ng ano, viewers. Uh, kanina pag baka di ko maulan. Yan.
Aba, lapo na ito.
Uh, naalo. <laughs> Ng ano, malunggay. Natutumba na nga bahay nila. Eh? Diyan kami dumaan eh. Nung nag-ikot-ikot kami. Nag-arkila kami ng bangka. Galing kami dun sa dagat, tas pumunta diyan, paikot. Dito kami dumaan. Tapos papunta dito. Lusot kami dyan sa may tulay. Tas dun. Tas hanggang dun lang banda. Balik na agad kami. Kasi pasikip na pasikip yung ano dun eh. Yung daanan. Kasi yung inarkilahan namin na ano, na bangka, may katig na isa. Pero siguro pag wala, abot kami dun hanggang sa may ano, sa sagpan. Yung may pinaglalabahan.
Siguro, hindi ko lang sure. Kasi hindi pa kami nakadating doon. Sa ibang daan lang kami naglalakad. Pero kung ano, bangka, hindi pa namin narating yun. Hmm. Mayroon akong sili at kalunggay. Kamu, malunggay sa Manila, yung Tagalog. Sa amin, kalunggay. Hindi, nag-barbecue na sila Nonoy.